Hello mga kagrit! Ito na nga po ang ating tinabas-tabas na talong. Pang-anim na beses na po tayo nag-harvest after po ng tinabas natin. Before po na tinabas natin ay naka 16 times na po tayo nag-harvest. Nagpahinga lang po ng almost 1 month, no? 23 days lang po nagpahinga. Diretso na po ulit ang harvest natin. So ngayon po ay pang-anim na harvest natin ngayon. September 12, 2023. Pang-anim na harvest na ng ating Calixto F1 na tinabas na talong. Malapit na tayo sa ating talungan. Doon sa ating na-pruning na talong. Mga almost 5 months na po yung talong na yon. Doon sa mga gusto pong magputol ng talong, eh just make sure nasagana po sa organic fertilizer at saka mamasa-masa ang lupa or papunta po sa tagulan bago kayo magputol kasi baka mamaya ma-dry out po yan, at kung synthetic fertilizer, hindi po guarantee na ganyan din po ang magiging kalabasan. So we're here now in our talungan. Ayan na po ang talungan. Oh. Ay, naku, may nagpipitas pa rin. Saside pa ng pitas. Ano ba yan? Tapos na. Oh, close up! Kaway, kaway! Woo! Yun! Kaway, kaway ang talong! Yun! Maganda ang tinura, maganda ang tinura natin.
May jeep na ulit na. Baka ito na
Ay, tara, yan na yung ano. Ano ba ilalagay ito? Kaya tayo pwede lumusot dyan, may tricycle eh. <laughs> Good morning, good morning! Nako, di na kayo tinantanan ng talong ah. Oh, ano masabi mo? Ah? Ikaw ba talaga, nagbago ka na talaga, hindi ka na babae. <laughs> Habang may kamera, no? Very good, very good, very good. Hindi, kumain na kami.
Kasi sinusulo-sulo mo yan. Ito palang ano mo, hindi gumagana? Ano nangyari? Pero may remote ka dyan. Bakit gayon? Ah, gumagana pero mahina. Ay, ito si Kenneth pala. Ha, hindi nagcha-charge? Ay, hindi pala nagcha-charge. Mabuti nakita ni Kenneth.
Lubat pala yan eh. Para ang magtatalo, lubat.
Walang dyan. Para magaganda nga. Aba naman. Pakita sa vlog para talaga siguradong maganda. Oh. Ayan, ayan, ayan. Ate, tingin! Ah, minsan-minsan lang yung makita eh. Ah, dalaga lang titingin at baka may magkagusto. Magkagulo-gulo pa. Nakakatawa, ito raw ating ganare ay may lason daw. Nilalagyan daw ito ng ano, ng lason para tumagal yung talong. <laughs> Tubig lang naman talaga yan eh. Mahirap mag-plastic pagka hindi basa, tama? Dumidikit, di ba? Madikit pagka hindi mo binasa. Pero kung sasabihin lason, wala akong lason yan. Organic na nga ito eh, oh. Yan naman nakikita niyo po na yan, yun yung Everlast na organic fertilizer. Nagpapalagay na ulit ako kasi para pag umulan magkaroon ng ano, maliquify. Eh, dire-diretso ang buhay ng talong, maganda. Nandyan ang buhay ng talong po, dyan yan sa nilalagay natin na yan, na organic. Yan, yan yung binabalibag na yan. Yung mga reject ko po, doon sa aking paggawaan, dito ko dinadala sa mga taniman. Kaya kung makikita nyo po, eh, ganyan yan. Pero reject lang yan sa itsura, pero yung epekto niyan, very potent po yan. So, ang huling lagay natin dyan is nasa 30 days. Ngayon po ay 5 months na, kaya kailangan ulit natin maglagay. At parang sakto lang ata to, ganito tindi ng init, eh, kasunod na nito ulan, kaya kailangan na pong maglagay talaga ng organic fertilizer. Yan. Dami ah. Kada puno oh. Hindi mo kailangan ng synthetic. Oh, yan. Magkano lang yan. Sarili natin yan, Everlast. Oh. Kita nyo naman po ang ibabaw ng talong, di ba? Sobrang ganda. At saka yung bulaklak, hindi nagbabago ang dami.
Kapal ng bulaklak. Doon po sa mga nagtatanong kung paano sila makaka-avail ng Everlast. Mukhang malabo eh, once na malayo kayo. Kaya po, balikan niyo po yung mga video natin dyan sa channel natin, Noel AgriTv, sa Facebook tsaka sa YouTube. Nakikita niyo po dyan kung paano yung pagluluto ng ipot ng manok. Kailangan po, bibili muna kayo ng ipot ng manok, sariwa, mas maganda. Tapos iluto po natin sa semi-anaerobic system na pagluluto. Gamit po yung bioenzyme, may trapal lang kayo. So, yun. Tapos po, after 15 days na nakulob, 2 days na palamig, pwede nyo na po ilagay sa halaman. Kasi nag-aalala rin ako, baka may mag-pruning kayo ng mas bata, mga 4 na buwan, eh hindi kayo makakuha ng same result. Eh kaya naman po ako ganito dahil nga po marami po ako nilagay na organic dyan. So yun lang talaga ang pinaka key factor. At the same time, baka hindi rin kayo nag-spray ng bioenzyme nung bago magtanim. So yung lupa hindi kondisyon, eh hindi tayo makakakuha ng magandang result sa pagpo-pruning. Balik naman po tayo dito sa ating talongan, no? 6 times na po tayo nagpapaharvest ng talong. Eh, salamat tayo at napakaganda ng presyo. Mataas pa ang presyo. Actually, sa Tanauan daw ay nasa 75 pesos na. Pero yung pa-pick up dito ay nasa 60. So sabi ko, okay na lang, pa-pick up na lang para wala na masyadong trabaho at makapagtrabaho pa yung mga tao. Kasi nga, anticipated natin na uulan. So true enough, medyo umaambon-ambon na. Ayan po ang kailangan kapag organic fertilizer ang ginagamit mo, as much as possible, maliliquify yung organic na nilagay mo or else hindi masyadong magagamit ng halaman yun dahil kailangan po eh mamasa-masa, pumasa-basa at para ma-absorb ng ugat ng talong.
Madami na rin eh.
Yan din po ang magiging dahilan kung bakit magiging maganda yung quality ng talong.
Up, up, up.
Kumpara mo sa synthetic ang ilalagay mo, maya-maya lang wala nang epekto yon.
May kukuha na eh.
Ang masama nun, nag-iwan ng toxicity doon sa lupa.
May kukuha na yan dito. Kamatis. Lalo sa buwan ako nagbubukas ng mangga.
So, yun po yung ating vlog sa inyo for today.
Ngayon ay. Magkano kamatis? Ang segunda yan, 80.
6 times na tayo nag-harvest after po ng tinabas natin yung talong.
Ang dito 120.
Sana dire-diretso lang po ang magiging dami ng harvest natin hanggang sa tumanda ang talong.
Ang talong na puti ay laban Aba, 70 oh.
Thank you very much mga ka-great. Laging tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTV, Farmers ang Bida!
Alam naman na yung.
Pag gano'n.
Hindi yan ano ah.